Ah, magandang gabi po. Eh, dumating po akong biyaya. Ah, salamat po sa Panginoon unang-una at sa aking asawa na pinasalubungan ako ng dalawang bagay. Ito po. Ah, isa pong ah, ito, Mission to Mercury. Tapos itong ah, sapatos. Sapatos yata yan, no? Kasi naka Jordan, eh, oh. Natin kung ano yon. Hop, ayan po. Wow. Ayan. Jordan three. Retro. Tsaka itong mm-hmm. Wow. Omega Swatch. Alright. Thank you, Lord. And maraming salamat sa aking may bahay sa pasalubong.